So, hello po, good morning po. Magandang araw po mga ka-L R T. O, i-update ko lang po kayo kung anong bago ngayon sa Pililla Rizal. Dito po. Tara, punta natin. Andi, andito na lang po, andito na po pala sa tapat natin. Yung bagong ginagawa ngayon dito po sa bayan ng Pililla Rizal. Ito po, ayan. Ayan. Kung mapapansin niyo po, ang lawak ng tambak at tinatambakan pa po yung lugar na to. So, isang malawak na palayanan dito po sa may pagitan ng Tanay at Pililla Rizal. Sa highway po, along Manila East Road. Ayan po yung may arko ng ano, palabas na po ng Pililla. Bali, Tanay na po yung arko niyan kabila. So, ito po ang bagong ginagawang building. O sa ngayon, wala pa pong building dahil tinatambakan pa po. So, napakalawak po, ano. Sa mga taga Pililla Rizal, may idea po ba kayo kung ano itong gagawin ito? Dahil kung wala po, ay bibigyan ko po yung, bibigyan ko po kayo ng idea kung ano po ito. So medyo nabubulol tayo mga ka-L R T, no? Shit. So itong lugar pong ito ay gagawing isang private hospital. Nakalagay dun, no? On this site will soon rise. So ito po yung pangalan ng ano, ng hospital na ito. So sa mga taga Pililla Rizal, ito po ay isang hospital, East Valley Medical Center. So sa mga hindi naniniwala na ito po isang hospital at papangalan ng East Valley Medical Center, ay ito po, papakita po sa inyo. Isusum na lang po natin dahil baka po tayo matrespassing kung tayo pa ilalapit sa may bandang loob nila. Ayan po. Isusum ko na lang po mga ka-L R T, ha. So ayan po, East Valley Medical Center, medyo maalog. Ayan. So ayan po yung gagawin dito mga ka-L R T. So shoutout po sa mga taga Pililla Rizal dahil sa patuloy na pag-ansenso po ng bayan ng Pililla Rizal. So shoutout po sa lahat ng ating mga kakilala dyan sa Pililla Rizal. Ano po? Lalong-lalo na po kay Madam Roselia Antonio na tubong Pililla Rizal, na isang malugid po nating taga-subaybay sa ating munting YouTube channel. Maraming salamat po, Madam Rosili. Yan po, oh. Malawak po niyan, Madam.
So hindi po natin alam kung ilang taon tong gagawin. Hindi rin po natin alam kung ilang palapag ito mga ka-L R T. So antabayanan na lang po natin yung paggawa nito. Babalik-balikan po natin yung hanggang sa mabuo po ito. Sana ganun po mangyari. Maraming salamat po mga kaya L R T. So ito lang po yung munting vlog natin, yung update, yung bagong proyektong ginagawa dito po sa bayan ng Pililla, Rizal. So maraming maraming salamat po. Thank you for watching.